NEDizens, this is Ned Adriano. Kung bago lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe and also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. So for today's vlog, pag-uusapan natin yung bagong proseso sa pagkuha ng lisensya. Yes, hindi po ako bagong gupit ngayon, naka-ponytail lang ako. Parang Salt Bae datingan natin yan. <laughs> So, without further ado, mag-subscribe and let's jump right into it. NEDizens, may pagbabago na sa pagkuha or sa process ng pagkuha ng student permit, ng non-pro at ng professional license. So yun yung tatalakayin natin ngayon. Alam ko kakatalakay lang natin last vlog yung about dun sa doble plaka law and medyo nakaka-disappoint nga talaga yon. But now meron na namang pagbabago. So sunod yung changes, but I hope di kayo ma-overwhelm. I-deep dive analysis natin tong pagbabago na to para malaman natin kung sa inyo ba is negative or positive yung magiging outcome. But as I look into it, my personal take, may mga positive din naman siyang pwedeng mangyari, pwedeng maging epekto sa ating mga drivers. So ayun nga, pag-uusapan natin kasi supposedly April 6 dapat implemented na to, itong bagong rules and regulations sa pagkuha ng license. Pero due to pandemic, na postpone to. Wala pang certain date for now na pinifilm ko to, wala pang siyang certain date. Pero kung napapanood nyo to at meron na, comment down below. Pero sure na mai-implement na to kasi may memorandum circular na. Ibig sabihin, napirmahan na ng Pangulo number 2019-2176. So, ibig sabihin na batas na siya. So, anytime soon, mapoprocess na. So, noon, kapag kukuha ka ng student permit, dati, alam ko yung student license pa nga dati tawag eh, student license. Kasi card siya talaga dati eh, yung binibigay. Hanggang sa naging student permit na siya, di ba? Naging papel na lang. So ngayon, magkakaroon ng bagong proseso, magkakaroon ng theoretical driving course or 15 hours na seminar or lecture bago ka makakuha ng student permit. Okay, so hahatiin niya, bawat session is 5 hours. Hahatiin niya siguro sa tatlo, na 5 hours, 5 hours, 5 hours, hanggang sa mga 15 ka. So palagay na natin yung 5 hours ang araw. So meron kang tatlong araw na bubunuin bago mo makuha yung student permit mo. So saan pwedeng i-take? Ang tanong, saan pwedeng i-take o kuhanin? Sa mismong LTO, pwede kang kumuha, or sa any LTO accredited na driving school, pwedeng kumuha nitong driving seminar, theoretical driving course o seminar. Magsiseminar ka muna ng 15 hours bago ka makakuha ng driving student, ng student permit. Alright. <laughs> Okay, comment kayo sa baba kung ano sa palagay nyo. Anong masasabi nyo doon? Comment kayo sa baba. Pero, anong content ng seminar na to? Anong nakapaloob sa seminar na to? So, basically, mga basic driving, how-tos, safety tips, yung mga bagong rules and regulations natin sa kalsada. So, medyo may magandang epekto rin siya for me kasi hindi tayo zero knowledge talaga pagsasabak na tayo. Kasi kadalasan ngayon, noon kasi sa sobrang dali ng pagkuha or proseso ng pagkuha ng lisensya, marami sumasabak na hindi pa talaga ready. Kaya tendency, dumadami rin yung kamote. Ngayon, at least, may chance na mabawasan yung kamote sa daan since magkakaroon na ng seminar bago ka makakuha ng student permit. 15 hours yun, 15 hours seminar. So, anong mangyayari ngayon after ng seminar? Halimbawa, na-take mo na, 15 hours seminar. Ano ang mangyayari ngayon? Magkaka-receive ka ng certificate. Diba? Ganun naman pag nagsa-seminar, makaka-receive ka ng certificate. Ang tawag dun sa certificate na yon is Certificate of Driving Course Completion. Certificate of Driving Course Completion. Bilang patunay na umattend ka talaga physically at natapos mo yung seminar. Yan na ngayon yung magsisilbing requirement mo sa pagkuha ng student permit. Okay, so yun. Ayun yung magiging process. Pasensya na kayo, may konting kodigo ko dito para hindi ako magkamali sa mga ibibigay kong knowledge. Alright? So yun na nga, pagka nakuha mo na yung certificate mo, nakatunayan na umattend ka ng seminar, yun na, isa na yun sa mga lisensya. Noon, ang requirements lang noon na, bago na-implement ng batas, ang kailangan mo lang dati is driver's license application form, nakukuha mo doon sa LTO mismo, yung birth certificate, tsaka medcert. Ganun lang kasimple kumuha dati. So ngayon, sa bagong batas na to, ang kailangan mo na is driver's license application form. Makukuha mo na yun pag punta ka sa LTO. Yung birth certificate mo or PSA, any authentic birth certificate dyan na meron ka. MedCert, medical certificate, at last is your certificate of driving course. Ayun na yung mga kailangan mo bago ka makakuha ng student permit. Sa requirements nyo, yung PCA nyo or birth certificate nyo, kailangan nyo dalhin yung original copy, pero ang kukuhanin lang nila is yung Xerox copy. Alright, so dalhin nyo na lang din in case nahanapan kayo para katunayan na legit yung inyong birth certificate o mga dokumentong dadalhin ninyo. Paano nyo na rin, pa-Xerox nyo na rin yung certificate of driving completion, driving course completion ninyo galing sa seminar para sure. Okay? So may advantage din naman to at may disadvantage. Siguro ang disadvantage lang para sa akin is time consuming. Paano yung mga busy sa trabaho or may mga ibang dapat asikasuhin. Biruin mo 3 araw kang mag-commit na ibigay yung 5 hours mo. Pero kung wala ka namang magagawa, eh, kung batas na, susunod ka. Pero Most of it, siguro ano, tinitingnan ko na lang yung positive side, doon na lang tayo tumingin. Just look on the brighter side nitong mga nangyayari. At syempre, ang disadvantage nun for us, syempre, kapag may seminar, may bayad. <laughs> Alright, so kung magkano is wala pa pong certain price na binibigay na nire-release para sa public. Pero wala pa, wala pa. So, pero for sure, may bayad yan, di ba? Sigurado yun, sigurado. Ano sa palagay ninyo? May bayad o libre? Comment down below. So yun, gaano katagal ang validity, ang tanong, ang ito mga kadalasan tanong, gaano katagal ang validity ng student permit? So 12 months bago siya ma-expire. Pero after 1 month na pagkakaroon niyan, pwede ka nang mag-apply into non-pro. Alright? So kung may hawak ka na student permit ngayon, hindi mo na siguro need kumuha, kung halimbawa ngayon, meron ka na student permit. Okay, hindi ka pa nagsiseminar pero halimbawa, nung December nakakuha ka na or neto lang, bago pa i-apply yan, hindi mo na kailangan kumuha siguro ng seminar, no? Kasi may student permit ka na eh. Diretso ka na dun sa non-pro. Alright? Sa palagay ko lang ha, sa palagay ko. Don't quote me on that, right? So, anong age? Ito, ang tanong lagi ito. Pasensya na kayo sa background sound ha, kung maririnig yung aso namin. Anong age o ilang taon, ilang taong gulang pwede kumuha ng lisensya? Ayan, nagtatanong lagi yan sa YouTube channel ko. Sa update na ginawa nila last 2018, ang student permit ay at least 17 years old. Tapos yung non-pro or professional license is at least 18 years old yung pwedeng kumuha. Okay, paano kung ang tanong, meron pa nagtatanong, paano kung may sakit, may pre-existing conditions, makakapasa ba ako sa medical exam? Mahigpit ba dyan? Yun, may mga nagtatanong din na ganyan, paano kung may high blood, may pre-existing na sila na mga condition, health conditions. So pag kukuha ka ng lisensya, dapat physically fit ka. Kung may sakit ka, like, yun nga, yung high blood o mga pre-existing conditions, papakita mo syempre yung mga katunayan or prescription na may tinitake kang gamot para as mapatunayan na you are safe and physically fit na mag-drive kasi may mga prescriptions ka naman tinitake. Minsan nga yung mga malalabo mata, kagaya ko, medyo malabo yung mata ko, kaya medyo nag-alangan pa sila noon sa pagkuha ko ng driver's license, malabo na daw mata ko. So, hindi na nila ako na magpasalamin, pero ano, hindi pa ako nagpapasalamin. <laughs> So, ayun. Pero ano, pa after nitong exam, after nitong ECQ, I'm sorry, after nitong ECQ, ayun, baka pwede na tayo magpasalamin. So, kung ang pinaka best tips or advice ko dyan, kung Feeling mo na hindi ka feeling well nung araw na yon, huwag ka munang mag-take or magpa medical certificate, huwag ka muna magpa medical exam. Ano muna, magkaroon ka muna ng kumpletong tulog, make sure mo na nung araw na yon nasa best condition ka para maiwasan natin yung mga aberya. Alright? So, kung may tanong pa kayo about sa student permit, comment nyo lang sa baba, sasagutin natin yan lahat. Either sagutin ko sa comment or sa next vlog para lahat ng netizens ay makapanood. Alright? So, dumako tayo sa non-pro. Sa non-pro naman tayo o non-professional license. Ano ba yung non-pro na yan na tinatawag? So, sa mga wala pang idea, yung non-pro, ibig sabihin private yung sasakyan mo. Ang isasakay mo lang or magdadrive ka lang para sa pansariling gamit. With friends, with loved ones, with family, with loved ones, kahit di ka love, charot. <laughs> So, yun, parang personal use mo lang siya. Personal use lang. Noon, kailangan lang student permit. At kailangan isang buwan na sa yung student permit mo, pwede ka na mag-apply ngayon sa non-pro. Ngayon, <laughs> handa na ba kayo? Kailangan is may 8 hours practical driving lesson na. 8 hours practical driving lesson. <laughs> Ano, papakamot na tayo, no? So, ito, kung kanina is parang seminar lang na lecture, nakaupo ka lang para ka lang talaga yung student, pinanindigan yung student permit na pagkuha. Ngayon naman is actual na. So, kailangan mo na ng practical driving lesson. So, yun. Saan pwedeng kumuha ngayon nitong driving lessons na to? 8 hours ha, 8 hours yun. Driving lessons, kukuha ka nito sa LTO mismo, sa LTO accredited driving schools, or sa any TESDA certified driving school. Alin man dun sa tatlo. Sa LTO mismo, minsan nag-offer sila nun, or dapat nag-offer sila nun sa lugar ninyo, ask nyo na agad. Or kung may nearest driving school, basta LTO accredited siya, pwede kayo doon. And yun nga, TESDA certified driving school. Pwede kayo dyan sa mga yan. So ano mangyayari pag natapos mo tong 8 hours driving lesson? Bibigyan ka ulit ng certificate. Certificate of Driving Course Completion. Ayan na ngayon yung magiging requirements mo para sa pagkuha ng non-pro. So dati ang requirements lang is driver's license, application form, student permit at MedCert. Ngayon ang requirements na is driver's license, application form, student permit, MedCert, at certificate of driving course completion. So apat na yung requirements ngayon sa pagkuha ng non-pro. Siyempre, meron pa din niyang exams. 40 items sa pagkuha ng non-pro. Para makapasa ka, kailangan ka maka 30. So, share ko lang ako, nung kumuha ko ng license, isa lang ang mali ko. So, yun. Medyo mapagkakatiwalaan niyo ako as a motovlogger. Kasi, Isa lang ang mali ko. Pero at the end of the day, wala namang bearing yun. Hindi naman yung kasama sa lisensya. So, <laughs> share ko lang yun. So, yun, 30 points para makapasa ka. Pag less than 30, I'm so sorry. Antay ka ulit ng isang buwan bago ka makapag-take ulit. Alright? 30 days ulit yon bago ka pwede ulit mag-apply ng non-pro. Pero valid pa rin yung student mo. Alright? Huwag ka mag-alala. Pero after 30 days pa rin yon. After, ayun yung naabutan ko ha. If updated na rin, kung may alam kayo, just comment down below. Pero yun yung naabutan ko. Siyempre, meron din tinatawag na practical driving test kung saan magmamaneho ka ng sasakyang ina-apply mo for both license 1 and license 2. Kung ina-apply mo kotse, drive kang kotse. Kung motor, motor. Kung parehas, motor at kotse, drive mo parehas yun. So, nasa around 15 minutes lang. Matagal na nga yung 15 minutes. Basta magda-drive ka lang, meron kang katabi na mag-a-assist. Or kung motor lang, papanoorin ka niya kung paano ka mag-drive. So, yun yung mangyayari para makuha mo yung lisensya mo. Sa tingin ko madali na to kasi meron na nga kayong driving course lesson, no, na 8 hours. So sisiw na lang siguro sa inyo yung driving test na yan. Tips ko lang din, no, tip ko lang din, kasi medyo mahaba yung pagkuha ng license. At least dito sa lugar namin, kasi ako sa Biñan, Laguna ako kumuha, medyo matagal yung proseso. 10 a.m. ako pumunta, 6 p.m. na ako nakauwi. 6 p.m. ko na nakuha yung lisensya ko, at least within that day pa rin, no? Medyo sarado na sila, inantay ko lang ma-print yung license ko. So, I highly recommend, agahan nyo yung punta doon. Actually, maaga pa lang, napakadami ng nakapila. Kaya, kung sa inyo, hindi ganun kahaba pila, swerte kayo. Pero, tip ko lang, agahan ninyo. Huwag kayong matakot dun sa driving lesson kasi sisiw na lang yun sa inyo. Ang tanong, pag nakuha mo na, ano na? So, pwede ka nang magkotse o motor pag may non-pro ka na na license. Eh, depende yan sa restriction code na in-apply mo. Kasi doon sa fill upan mo, may sasakyan naman yun eh. Alin sasakyan ba yung nilagay mo doon as sa restriction code mo na naaangkop. Alright? So, ayun. Ano pa ba? Gaano katagal ma-expire? Ang maganda dyan is 5 years na ang validity ng non-pro driver's license. 5 years na ang validity. Paano pag na-expire student permit? Eh di kukuha ka muna ulit ng bago, tsaka ka mag-apply, mag-aantay ulit ng 30 days bago ka mag-apply ulit ng non-pro. Kung may tanong pa kayo, just comment down below. Siguro gagawa ko na lang ng part 2, haba pala na masyado pala mahaba. Gagawa ko na lang ng part 2 para sa professional at sa pag-renew. Right? Gagawa ko na lang ng part 2. But for now, ayun lang. Kung may mga nais pa kayo dagdag o tanong sa mga sinabi ko, ayun lang muna yung pagkuha ng student permit tsaka ng non-pro. Gawa ko na lang ng part 2. Upload ko bukas para sa professional at sa pagpaparenew. Kung may tanong kayo, comment lang kayo sa baba. Lahat ng gusto magpa-shoutout, comment lang din po kayo sa baba. Shoutout natin yan lahat sa next vlog.
I-like nyo yung Facebook page ko, Ned Adriano Vlogs, para sa mahilig mag-Facebook, para updated kayo sa mga news and updates about motorcycles and also some rules and regulations about motorcycles, lahat ng patungkol sa pagmumotor. Search nyo lang sa Facebook, Ned Adriano Vlogs. Andun po ako mas active pag wala tayo dito ng upload sa YouTube. Kung may Instagram kayo, follow nyo rin ako sa Instagram at Ned Adriano. So yun, balik ako sa second vlog sa part 2 para sa professional and kung paano i-renew kana kailangan nyo ring malaman. Alright? So thank you sa panonood. Thanks for watching. Drive safe always. Always keep it cool. This is Ned Adriano. Bye now. Quick shoutouts lang sa mga following netizens na nagpapa-shoutout. Kay Born to Ride, kay Kimi Moto, kay Alosia Mendoza, kay Harvey De Leon, kay Paul J. Lara, kay Charles Lee Sulapas, shoutout sa'yo, kay King Jeff, kay Joshua Gardose, shoutout sa'yo, kay Ruth Diloy, kamusta kayo? Kay Rowel Benedicto, kay Katrina Medina, kay Kai V. Ponsaran, kay Nalin Atlas, kamusta ka? Kay BHKCM Vlogs, salamat sa suporta. Kay Jojo Lozada, ayan, lagi yan nakasuporta sa atin. Maraming salamat sa iyo, Pap. Solid na solid ka. Kay Marvin Casitas, shoutout sa iyo. At kay June Tuazon. Maraming salamat sa inyo na solid na netizens na lagi nagpapa-shoutout at also sa mga sumusuporta. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang sa baba. Shoutout natin yan sa next vlog. Ride safe always. Give this video a thumbs up. Like nyo po yung Facebook page ko, Ned Adriano Vlogs. Bye-bye now.